At syempre, ma-advise ko mga idol, no? So, example, meron kayo stag uh, na namilay, uh, agapan nyo po agad mga idol, no? So, bigyan nyo agad ng Premoxil powder. So, bigyan nyo ng Premoxil uh, three days straight mga idol, no? Para mas mabilis sila gumaling. Kasi syempre, uh, namilay yan, may sakit yan sa katawan mga idol. Baka ma-stress, baka mas lalong magkasakit mga idol. So, yun lang mga idol, advice ko, ano? So, yun, ganda na pullets natin, no? So, yun lang mga idol, sa Battle Cock, lagi kang lamang. Napakatibay pa rin talaga ng, ito gawa lang natin to, short cord. Yan. So, tinagal muna natin, no? So, chinek natin. Hanggang ngayon, napakatibay yan, no? So, isang taon na ata ito. Then, ngayon, lilinisin natin to. Ayan, lagi natin lilinisin yan. Yun, good day mga idol, no? Dahil sobrang init ng panahon, meron tayong pan bato dyan. So, yung Triple X shampoo. So, dalawang klase. Ang gagamitin natin, imimix natin to. So, ano oras na? Um, patanghali na uh, ngayon. Uh, sobrang tirik talaga yung araw. So, kailangan natin na uh, paliguan yung alaga natin dahil uh, init, ulan. So, hindi maganda sa pakiramdam nila yan. So, kailangan natin ng fresh water na ipapaligo sa kanila. At syempre, ang pinakamagandang benefits dito is matatanggal yung kanilang kuto. So, dito naman sa description. So, meron siyang aloe vera extract, cypermethrin, um, citronella extract. So, yan yung mga ingredients kung bakit uh, magandang klase siya dahil uh, yan yung pang uh, tanggal ng mga kuto nila. And then, syempre yung isa, meron din. Fresh aromatic din, may cypermethrin din. Yan yung ingredients na cypermethrin na yan. Uh, yan yung uh, nagpupuksa ng mga kahit anong klaseng kuto. So, kaya ito, pinakamaganda dito, meron siyang against sa mites, fungi, insect. Yan. So yung fungi, yung, yung meron na, yung mga manok niya, yung nagpuputi-puti yung mukha, pwede nyo i-apply ito. So rekta sa mukha niya. Ayan. So magpapaligo tayo ngayon, no? Gamit yung Triple X shampoo. Mas pinaganda na at mas pinalaki. Ayan. So pinaka the best din to sa mga red mites mga idol. So papaliguan natin yung mga warriors natin. And syempre yung mga gamit nating uh, product mga idol is, ayan. So nakita nyo, Bitmin Pro three five seven, uh, Raptor, Dewormal, Pampurga, Bitmin Pro, vitamins. And then syempre, Premoxil powder. Pag merong uh, nararamdaman yung manok nyo, Premoxil powder nyo yan. At sigurado kayong uh, subok na magaling yan.
Papaliguan natin. Pinakamaganda lang kasi mga idol dito sa gamit nating shampoo, uh, hindi siya masakit sa ilong, no? Kasi napakabango nga siya. So pagka nagpapaligo tayo, ano lang, simple lang. Medyo babad natin ng twenty seconds para mas uh, yung katawan nila is medyo ma-fresh. And then kailangan lang natin dito, uh, ina inaano natin yung balahibo, no? Para mas yung mga loob-loob doon eh mapapasukan ng tubig tsaka yung uh, shampoo, no? Para mas lalong matanggal yung mga kuto. Kasi nga yung mga kuto is nakasiksik yan sa balahibo, no? Ganun lang naman gagawin natin. Yan. I-masa-masaya lang natin, no? So, lalo-lalo na pag uh, lugon yung mga alaga nyo, eh the best talaga to paligo, yung uh, Triple X. Kasi nakakatulong to sa pagpaganda ng balahibo, no? So kung lugon sila ngayon, so pagka uh, tumubo na, eh maganda na yung uh, tubo ng balahibo. Siyempre mas shiny. At siyempre uh, mawala kasi mga kuto, kaya healthy yung mga balahibo nila. So kita nyo naman yung mga vitamins natin, uh, gamit natin lahat yan mga idol. So since hindi pa naman tayo nag-endorse, is yan na talaga yung gamit natin. Then syempre alam naman ni Battlecock yan, nung pinakita natin, no? Certified user na talaga tayo dyan. So pinaka the best kasi dyan, yung una kong uh, nagamit dyan is yung Premoxil talaga. So nung problema ako dati, uh, siguro way back two thousand twelve pa, nagka-problema, no? Tapos ginamit ko yung Battlecock, yung Premoxil, eh dun, siguro three days pa lang is magaling na yung ano natin, magaling na yung alaga natin. So sabi ko parang napakaganda siya. Then syempre tinapos ko yung five days na requirements, no, based on uh, description. Kaya yun. Tulad doon, tuloy-tuloy ko na ginagamit yung Premoxil. And then syempre, Bitmin Pro, matagal ko na talagang ginagamit yun since uh, sisiw pa yung mga ano ko. Siguro naka, ngayon, naka, umabot na tayo ng tatlong backyard, no. So unang backyard from province, nakadalawang backyard tayo doon, no, sa Iloilo, no. Hanggang yun.
Dito na tayo sa Luzon. Uh, gamit pa rin natin yung Battle Cock. So since hindi pa natin talagang ano yung Battle Cock dati, eh syempre mahirap yung supply doon dati. Pero talagang hinahanap natin yun, no? So pag nagpaligo lang kayo mga idol, dapat nailinis nyo rin yung uh, ilong. At syempre ma-advise ko mga idol, no? So example, meron kayo stag uh, na namilay, uh, agapan nyo po agad mga idol, no? So bigyan nyo agad ng Premoxil powder. So bigyan nyo ng Premoxil uh, three days straight mga idol, no? Para mas mabilis sila gumaling. Kasi syempre uh, namilay yan, may sakit yan sa katawan mga idol. Baka ma-stress, baka mas lalong magkasakit mga idol. So yun lang mga idol, advice ko, no? So yun, ganda na pullets natin, no? So yun lang mga idol, sa Battle Cock, lagi kang lamang.